Hindi na nakakapagtaka kung ituring ng ilang Cotabateños na nakapanayam ng Radyo Bida ang desisyon ng karamihan sa mga kongresista na pumirma o bumoto para manatiling House Speaker si Martin Romualdez sa twentieth Congress. Anila, posibleng may mga partikular na dahilan at interes na nagtutulak sa mga kongresista upang gawin ito. Maaaring dulot ito ng kanilang personal na motibo, pampulitikang ambisyon, pangako ng mga benepisyo na inaasahan nilang matatanggap kapalit ng suporta kay House Speaker Romualdez. Pero may mga nagsabi namang baka talagang magaling ito, kaya siya binoto. Matatandaan na nakakuha ng two hundred sixty-nine votes si House Speaker Martin Romualdez dahilan upang nanatili itong Speaker ng Kamara sa twentieth Congress.
Kabalo na gani sila unsay tama didto pa jud sila sa mali.
Kana si Martin Romualdez, sa tinuod lang mao na ang utok ni Marcos.
Na siguro sige pasalig siguro. Uh, Malo na ka, dula sa politika. So niuyon ang tanan. Sige lang, pagbigyan na lang nato sila, tulo lang mga katuig na. Sige na lang. Yatag na na sila. Po nato na po.
May kanya-kanya naman yung mga agenda yung mga yan eh. Siguro iniisip din nila yung stability.
Gwapo siguro yung pagdala siguro. Basta kaya ang importante diya, magkinausa sila eh. Siguro na sila nakita kay Romualdez na napo siguro sa nahimo siguro sa ano.
Nabatid na lahat ng kongresista mula sa Cotabato Province ang bumoto pabor sa speakership ni Leyte Representative Martin Romualdez. Habang muli namang naihalal bilang Deputy Speaker ng twentieth Congress si T U C P Party List Representative Raymond Democrito Mendoza. Luigi Alan Tutor, N D B C, Bida Balita.